Hello, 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 hello. Tapos na, tapos na rin ang ating ginawang achara. Ayan, malamig na siya. So, dito na tayo sa part na magre-repack na tayo, mga langga. Pak-repakin na, balot-balutin na para makwartahan na dyan. Para meron tayong pangbili ng bulad dyan, ginamos, no? Sabon, ano-ano. Ano-ano lang naman maiambag natin sa atong panimalay ba, no? Putos-putos na ito dahil. So, i-repack ko pala ito ng tagti twenty, no? twenty pesos each. twenty pesos. Pag may makain silupin. Ayan. Balot-balot natin ng tagti twenty. Tapos, after natin balutin, ilalako na natin ito, mga langga, para gawing pera, mga langga, no? Para meron tayong, meron naman tayong maiambag. Meron naman tayong kita, no? Tapos bukas, bukas gagawa ako ng banana chips ulit. Banana chips. Banana chips ako bukas para yan. Ito yung tagti twenty natin. Yan, diba? Okay na to, no? Hindi na kayo lugi. Ah, hindi na pala sila lugi. Kaginansya lang tayong ginagmay, pikes na. Natin ipalit og asin, magic bitchin, sabon, diba? So, yan na, yan na. Na-ready ko na ang aking gagawin atsara. Yan.